Masakit ba ang likod mo? Lalo na sa bandang may baywang o tagiliran? Isa yan sa karaniwang sintomas na pagod ang kidney o mayroon ng inflammation. Kasama pa dito ang madalas na pag-ihi sa gabi, pananakit ng puson, pamamaga ng paa, and pangingitim ng ihi. Kapag napapansin mo ang mga ito, mainam na mag-detox muna para matulungan ang kidney magpahinga. Ngayong alam mo na ang sintomas, dumiretso tayo sa herbal na pwedeng makatulong. Sambong at lemongrass o tanglad. Ang sambong ay kilalang pang-detox at pangpababa ng pamamaga ng kidney. Habang ang lemongrass naman ay tumutulong magpalakas ng pag-ihi para mailabas ang toxins. Paano ito gawin? 1. Magpakulo ng 1.5 to 2 na baso ng tubig. 2. Ilagay ang 57 dahon ng sambong at 1 buo o kalahating tanglad na pinalo para lumabas ang aroma. 3. Pakuluin ng 10 minutes. Pot. Palamigin ng konti at inumin isang beses sa umaga o isang beses sa hapon. Paano mo malalaman kung umepekto? Kapag mas gumaan ang pakiramdam, bumaba ang pressure sa likod, luminaw ang ihi, at hindi ka na madalas sumakit sa baywang. Ibig sabihin, natutulungan ng herbal na mailabas ang sobrang tubig at toxins. Pero tandaan, kung tuloy-tuloy ang sakit, kumonsulta pa rin sa health professional. Kung gusto mong mas alagaan pa ang kidney mo, sundan ang mga natural na guide natin araw-araw. Tandaan, mas mabilis gumanda ang katawan kapag consistent ka sa pag-inom at pag-aalaga sa sarili.